Unboxing time! So for today's video, meron tayong mga bagong products for Baby Z, the Happy Noz Kids. So ito yung mga nakikita ko nga sa TikTok and other online platforms na napakaganda daw and very effective for their kids. So ito nga, dahil nga si Zay sinisipon lately, gusto ko na rin itry ito. Ito yung Runny Nose Relief Patch. Ito yung original plus onion oil. So, ididikit lang sa damit ng bata and then, and very helpful. So, ayan siya. Makikita naman, organic ingredients certified by USDA. So, this product daw is galing nga from Thailand pa. So, talagang in-export pa siya. So, ayan. Tapos, ito namang isa natin, we have the anti-cough runny nose relief naman, anti-cough plus ginger oil. So, ayan siya, oh. Relieve allergy symptoms without drugs. So, ayan. Next, we have this runny nose relief patch detox. Ayan, meron siyang PM2.5 plus clove oil. So, relieve allergy symptoms din without drugs. Next, you have this runny nose relief patch anti-bac plus tea tree oil. Ayan, so para rin sa runny nose. And the other one is, we have this antivirus plus turmeric oil. So, again, diba, for runny nose relief din. So, makita nyo, lima yan lahat. Actually, bundle ko siyang binili. Medyo mas mura kasi siya compared pag isang box. So, itong bundle, 1 for 99 siya. Lahat na yan, lima na yan. So, sa loob ng isang box naman, let's try to open it. Yan, makikita nyo, nakalagay nga, product of Thailand. Ayan siya. So, sabi dito, relieve the cold, blocked nose, and runny nose. Safe for babies, kids, elders, and people with allergies. Ayan, so masasabi ko naman na magagamit ko rin to kasi isa ako sa madalas <laughs> sinisipon din talaga. And mild scented din, and you can stick onto your clothes, fan, or air condition. Okay, so let's try to open this one. So mga mi, sa loob ng isang box, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, 6 na yan. And then sa loob ng isang pack, ayan, sa loob ng isang pack, meron na siyang isang peraso. Ganyan siya kalaki. So, makikita nyo rin sa likod yung mga ways to use it, saan mo pwede ikabit, sa face mask, sa clothes, sa electric fan, even sa air conditioner. Ayan, sa inyong mga air condition. Ayan, diba? So, very helpful to. And some reviews nakita ko nga kinakat nila. Basta ilalagay mo lang sa Ziploc after. So, ayan, itatry ko na rin kay Z kasi nga talagang grabing sipon niya lately and uso talaga mga sakit ngayon. So, yan mga mami, share ko rin yung link saan ko ito nabili and I might as well help you din sa mga kids niyo. Yun lang. Salamat sa panonood po. Bye!